Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At ang ganda ng ating tatalakay ngayon at alam ko na marami kayong makaka-relate dahil tungkol ito sa mag-asawa mga kasawi. Simula hanggang ngayon, nawasak ang puso. Nagtaksil po kasi ang asawa ko. Nakapaghiwalay nung May one tapos pinalabas niya na ugali ko daw kaya nakipaghiwalay. Ngayon, hindi ko alam kung saan ako nagkukulang para lang sa kunting pagtatalo lang nung time na yon. Ninais ko naman po suyuin ulit ang asawa pero nakikita ko talaga ng pagbabago niya sa akin. Hanggang sa lagi kong pag-iisip doon na sumagi sa isip ko na may na-involve na ibang lalaki. At ayon, nahuli ko ang sikreto, biruin mo kahit ano ang pagmamakaawa na balikan na lang kami, sabi ko babaguhin ko na lang ang ugali. Pero bandang huli, may ginawa pala talaga siyang kasalanan. March six pala niya akong niloko, birthday ko pa. Mas bata pa na para niyang anak pumatol at yung lalaki inisahan lang siya na parang pinagtripan lang siya. Sobrang sakit. Nakita ko lahat ng mensahe sa spam message niya. Sa Messenger, seventeen years kami na mag-asawa. Nagkaroon lang ng trabaho, sinabay niya ang katarantaduhan. Ngayon, ako nawasak. Emotional damage niya sa akin. Hindi ko alam kung paano makaget over po eh. Ayan mga kasawi yung ating <laughs> sender. Napakahaba ng kanyang telenovela. <laughs> Ayan, hindi naman telenovela mga kasawi. So, syempre, naglalabas siya ng sama ng loob na sabi niya is seventeen years sila na magkasama, na mag-asawa. At syempre, lagi daw, ayan, galit ang kanyang asawa sa kanya. At the same time, mga kasawi, ay sinusuyo niya naman. So, ang katwiran ng isang babae sa kanya, ayun nga daw, dahil sa kanyang ugali. Pero, sumagi sa isip niya at natuklasan niya ito na baka may ibang lalaki at handun nga na talagang nagkaroon siya ng probe na nalaman niya na may lalaki pala ang kanyang asawa at pinagpalit siya sa dihamak na bata at pinagtripan niya lang ito, mga kasawi, ang kanyang asawa daw. So, ibig sabihin, mga kasawi, yung ating sender, ang kanyang concern, hindi niya alam kung paano ba siya makaget over. So, alam ko na marami tayong mga karelate dito, mga kasawi. Para sa akin, suggestion ko lang ito, mga kasawi, ha, bilang babae, ayan. Kung ako sa'yo, ayan, sender, alam mo ba, mas maganda na gawin mong pakipakinabang ang araw mo. Kung hindi ka man makaget over, dahil alam naman natin na pag nasaktan ng isang tao ay matagal talaga ang proseso kung paano tayo makawala sa isang, ayan, relasyon at makawala sa isang sakit na nararamdaman natin. Alam niyo ba ang pinakamasakit sa part, yung alam mong umaasa ka pa na maayos ang inyong relasyon.
Na umaasa ka pa na bakit kaya ganito yung feelings ng asawa mo para sa'yo. Na akala mo ay mabubuo pa pero hindi naman pala talaga dahil ang katunayan ay nagkaroon na pala siya ng ibang lalaki, 'di ba mga kasawi? Napakasakit yun sa mga part ng ating sender. Dahil alam mo ba yung gustong-gusto niya mabuo yung kanyang pamilya pero yung pala ay gumagawa na ng panlalaki ang kanyang asawa. So napakasakit yun bilang lalaki. Naiiputan ka sa ulo ng iyong asawa. Kaya sa ganong sitwasyon, mga kasawi, lagi niyong tatandaan na sa una lang naman talaga sobrang sakit, lalo kapag ka inaabot tayo ng buwan, yung pagsasama ninyo, maganda yung pinagsamahan niyong dalawa. Alam niyo ba, napakahirap naman talaga ang salitang move on kung tatawagin. Napakahirap ito i-apply sa sarili natin na, for example, ngayong gabi makakalimutan mo yung asawa mo, kinabukasan hindi na naman. Bukas na naman, andyan na naman siya. Napakahirap sa isang sitwasyon na hindi ka makaalis-alis. Pero ang gawin mo para ka makaalis, alam mo, tumutok ka sa isang bagay na dapat meron kang kaaabalahan. For example, mga kasawi, kung eto yung nakasanayan nyo na gawain nyo na mag-asawa, huwag mong gawin na yon. So kung may nagpapaalala sa'yo, litrato ng asawa mo or yung family bonding ninyo, ang gawin mo is i-delete mo kung ano man ang makakapag-connect sa kanya para sa'yo. Kasi kapag once natitingnan mo pa yung mga larawan ninyo, yung mga sulat niya sa'yo, or mga happy moment ninyong dalawa, alam mo ba, hindi ka talaga makakaget over kasi iniisip mo, nagpa-flashback sa'yo yung mga nangyayari na magandang pinagsamahan nyo. seventeen years kaya yan, napakahirap burain yan sa alaala mo. So, mas maganda magkaroon ka ng kaabalahan. Lahat ng mga alaala niya ay iwaglit mo na ito para unti-unti kang makabangon. So, kung kinakailangan na mag, ano ka sa trabaho, ayan, mag-apply ka na malayo sa kanya, o kinakailangan mo na talagang, eto mga kasawi ha, kung meron mang babae na kusa at handa kang tanggapin, mga kasawi, pwede mo itong ligawan kung talagang wala ng pag-asa na magbabalikan kayo mag-asawa. Alam niyo ba, mabilis mag-heal ang inyong sakit na nararamdaman kapag once na nasa iba na yung atensyon ng isang lalaki o isang babae. Di ba mga kasawi? Mabilis yun kasi meron na na nagpaparamdam sa'yo ng ibang atensyon. So, yung atensyon mo ay hindi na sa kanya, hindi mo na siya maiisip, doon na doon sa bago. Kasi nga, napapalitan na yung kaisipan mo para sa kanya. So, yan lang mga kasawi ha. Sabi ko nga sa inyo, depende po yan sa mga kalalakihan kung paano yung proseso ng pag-heal nila para makamove on sila sa isang sitwasyon na ganito. Mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.